Hello mga guys, good morning. Panibagong araw mga guys, panibagong buhay. Ayan, nandito na yung mga alaga ko mga guys. Wala na akong maipakain mga guys dahil wala pang sahod. Naubusan. Ayan, umiiyak na mga guys. Kaya ang gagawin natin ay ano muna, bigas muna ang ipapakain ko mga guys. Kasi wala pang ano, naubusan ng ano. Ayan mga guys. Naubusan ako ng ano mga guys, sahod. Kaya ang gagawin natin, ano muna, yung bigas na ano muna, humay ba, humay sa ano, para lang makasurvive sila. Malapit na rin ang sahod. Malalaki na sila mga guys, oh. Yan. Yan. Kailangan hindi sila magutuman. Tapos yung una kong nilaglag mga guys, pansit. <laughs> Kasi wala pa talagang sahod mga guys eh. Yan mga guys. Ang hirap pag ano, magutuman sila. Kawawa naman sila. Kami kumakain tapos yung mga manok hindi. Kaya pag ano, sahod mga guys, kailangan mabilhan sila ng mga ano, mga pagkain. Ito yung ano mga guys, yung pusa. Ming! Yan, pati yan, wala na ano, cat food mga guys. Kawawa naman yung ano ko. Pero yan, pwede sa mga ano, pagkain-kain. Pero yung mga manok natin mga guys, ayan o. Ayan. Ito muna mga guys. Ito mga guys, talagang ano na to, malapit na to mangitlog. Dumalaga na, ayan, lalaki. Kaso nga lang talaga mga guys, hindi sila nabilhan ng pagkain. Kasi ang ano talaga, out of budget. Ayan, ito rin yung ating alaga mga guys. So, tingin ng tingin. Oh, wala rin ano yan. Sa sahod, mabilhan ko ng mga 2 kilo yan. Pang isang linggo yan mga guys. Ay, dala ka, ano na pala. 2 linggo mahigit na. Wala nang pagkain ng pusa ko. Ay, ito para ito.
Ayan, tuloy pa rin sila mga guys. Matakaw rin sila mga guys eh. Kain mo kayo dyan mga manok. Ito lang kawawa mga guys. Kasi di man sila kumakain ng ano eh. Hindi sila kumakain ng tawag nito, bigas. Ano sila, cat food ang pinapakain ko nito mga guys. Kahit mahirap lang ako, cat food din. Kasi di naman ako lagi kumakain, nag-uulam ng isda kasi wala namang ano dito pala isdaan mga guys, malayo sa palengke. Minsan kasi ang ulam namin sardinas. Yan. Kaya binilhan ko siya ng cat food. Kasi yung sardinas nilalagyan namin ng ano yun, malunggay. Kaya kawawa si Meow Meow pag naubusan ng pera. Parang manok lang. Yan, bali anim yung mga alaga ko mga guys. Sana dumami. Para may pangkatay. Hindi yung ano, mga iba mga guys. Ito, buntis na rin yata ito mga guys. Pero hindi akong tumira nito mga guys ha. Ito, nakita namin na sa mga kapitbahay namin. Ito mga guys, ang mga sisiw lang dati yan. Malalaki na rin oh. Tapos may isang pang-inahin mga guys. Hindi ko alam kung saan nangingitlog yun. Ano yun? Dito kami, damo-damo kasi dito mga guys. Sana makikita natin yun. Ang itlog yun yun. Okay na mga guys, bye-bye muna. I love you all. Ako'y papasok na mga guys. Bye-bye. Ay, ito pa pala mga guys. May akyatin pa pala akong mga mangga. Mataas-taas pala yan mga guys. Ayan. Sana maraming ano, may matitira pang mga bunga yan. Bye-bye na talaga mga guys.